Nung college ako, isa ako sa mga tipikal na lalaki na sobrang kinakabahan kapag may babaeng gusto. Yung simpleng makita ko lang siya sa hallway, parang biglang bumibilis yung tibok ng puso ko. At minsan hindi ko na alam kung anong sasabihin. Ilang beses akong nag-attempt lumapit, pero nauuwi lang sa next time na lang. Dumating yung araw na pinilit ko na talagang kausapin siya. Ang problema, wala akong plano. Basta lumapit lang ako, nagpakilala, at ayun, ilang sagot lang ang nakuha ko. Alam ko agad bagsak ako. Doon ko unang naranasan yung bigat ng rejection na parang buong araw akong nawalan ng gana. Pero habang tumatagal, napansin ko na hindi pala lahat tungkol sa hitsura o sa mga pick-up lines. Nakita ko na may mga kaklase ako na hindi naman ganun kagwapo, pero laging may kausap, laging may nagiging girlfriend. Doon ko na-realize, may psychology pala sa panliligaw na hindi ko ginagamit. Unti-unti kong pinag-aralan kung paano gumagana ang isip ng tao. Natutunan kong basahin ang body language, kung kailan magandang mag-joke, at kung paano makuha ang atensyon ng hindi nakaka-awkward. At doon nagsimulang magbago ang diskarte ko. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga natutunan kong sikreto noong college pa ako, mga psychological tactics na makakatulong para hindi lang kayo basta magkaroon ng lakas ng loob, kundi para makaiwas din sa masakit na rejection. Noong sumunod na semester, mas pinili ko na hindi agad lumapit basta-basta sa mga babaeng gusto ko. Ang ginawa ko, sinimulan ko munang aralin ang paligid, kung sino-sino ang kaklose niya, anong madalas niyang ginagawa, at kung paano siya nakikipag-usap sa iba. Napansin ko na iba yung approach kapag relaxed ang babae at kapag pressured siya. Doon ko unang natutunan ang value ng timing. Sa tuwing makikita ko siya sa library, hindi ko agad siya istorbohin. Hinintay ko muna matapos ang ginagawa niya, tapos saka ako magbibitaw ng simpleng line tulad ng, "Ang sipag mo naman mag-aral." Hindi siya pick-up line, pero nagiging opener para makakuha ako ng sagot. Dito ko na-realize na minsan, mas effective ang simpleng observation kaysa sa scripted na banat. Nung una, saglit lang ang sagot niya. Pero habang paulit-ulit kong ginagawa sa tamang oras, napansin kong unti-unti siyang nagiging open. Nakakatawa kasi na dati hindi man lang ako pinapansin, pero ngayon siya na mismo ang nagtatanong minsan. Psychology pala yon, kapag hindi mo minamadali ang tao, mas nagiging interesado silang makipag-connect. Isang beses, na-test talaga yung pasensya ko. Nakita ko siyang nagmamadali at gustong-gusto ko siyang kausapin. Pero pinigilan ko sarili ko kasi alam kong hindi magandang timing. Kinabukasan, siya mismo ang bumati sa akin. Doon ko na-realize na minsan, mas malakas ang epekto ng pag-hold back kaysa sa pagpilit. Habang lumilipas ang mga buwan, natutunan ko ring maging mas kalmado. Hindi na ako nagpapadala sa kaba kasi alam ko na ang goal ko ay hindi yung magmukhang cool, kundi maging natural. Ang sikreto pala, hindi yung impress agad, kundi yung pakiramdam ng babae na safe at comfortable siya kapag kausap ka. At doon nagsimulang magbago lahat. Hindi na ako yung laging talo at laging rejected. Unti-unti kong naintindihan na ang psychology ng panliligaw ay parang laro ng pasensya at pakiramdam, at kapag alam mo kung paano gamitin yon, mas nagiging malinaw ang daan para sa mas magandang koneksyon.
Dumating yung panahon na medyo naging close na kami. Hindi pa naman ligawan ang dating, pero may natural na connection na. Doon ko napansin na ang pinakamahalagang psychology trick pala ay yung active listening. Kapag nagkukwento siya, hindi lang ako nakikinig para sumagot, nakikinig ako para maintindihan kung ano yung nararamdaman niya. Minsan, ikinuwento niya na stress daw siya sa isang prof na sobrang higpit. Dati siguro sasabihin ko lang ng pabiro na ganun talaga, tapos tatawa. Pero iniba ko approach. Sabi ko, "Oo nga, ang bigat nun, paano mo nilalabanan yung pressure?" Bigla siyang napahinto at nag-open pa ng mas malalim. Doon ko nakita na kapag marunong ka magtanong, mas nagiging interesado yung babae na mag-share. May isa pang pagkakataon na tinanong niya ako kung bakit hindi pa ako nanliligaw sa iba. Ngumiti lang ako at sinagot, "Siguro kasi mas gusto kong unahin yung tamang timing kaysa sumugal ng wala sa lugar." Para bang nagulat siya kasi karamihan ng lalaki laging nagmamadali. Pero ako, ipinakita ko na marunong akong maghintay. At yun, nagbigay ng ibang impression sa kanya. Natuto rin akong gumamit ng subtle humor. Hindi yung OA na patawa, kundi yung simpleng banat na sakto sa usapan. Kapag natawa siya ng genuine, dun ko nararamdaman na nagiging relaxed siya. Kasi sa psychology, kapag napapatawa mo ang isang tao, naglalabas siya ng dopamine at mas na-associate niya yung saya sa presensya mo. Minsan, naisip ko rin, baka kaya dati ako laging nare-reject kasi masyado kong pinapakita na ako ang naghahabol. Pero nung natutunan ko yung balance ng pakikinig, timing at humor, nagbago ang laro. Hindi na siya parang audition na kailangan kong ipasa. Naging natural na lang, parang dalawa kaming nag enjoy sa process. At dito ko natutunan ang isa sa pinakamahalagang prinsipyo ng panliligaw, gamit ang psychology. Huwag mong gawin lahat para lang magustuhan ka niya. Gawin mo rin para makita niya ang tunay mong halaga. Dahil kapag siya mismo ang nakakakita nun, mas hindi ka basta-basta mare-reject. Pagkatapos ng ilang buwan na ganun ang style ko, hindi nagmamadali, marunong makinig, at laging natural ang galaw, napansin kong nag-iba rin ang tingin niya sa akin. Hindi na ako yung tipong ordinaryong kaibigan lang, kundi naging someone na pwede niyang pagkatiwalaan. At dito ko na-realize na psychology talaga ang sikreto. Ang dating ako na basta-basta lang sumusugod, ngayon naging mas maingat at strategic. Sa bawat kilos at salita ko, iniisip ko muna kung paano ito tatama sa kanya. Parang chess, kumbaga. Hindi ka pwedeng basta mag-move, kailangan may plano. At kapag tama yung timing, mas tumataas yung chance na hindi ka mare-reject. Kung iisipin mo, karamihan ng lalaki, kapag nanliligaw, para silang nag apply ng trabaho, punong-puno ng effort para mapansin, pero kulang sa tamang diskarte. Pero sa psychology na iba, hindi lang basta effort, kundi understanding. Kapag alam mo kung paano gumagana ang isip ng babae, mas nagiging smooth ang approach mo. Ito yung dahilan kung bakit gusto kong i-share ang mga dark psychology strategies na natutunan ko sa experience. Hindi ito para manloko, kundi para magkaroon ka ng edge. Kasi minsan, kahit gaano ka kabait, kung hindi mo alam ang tamang paraan, mauuwi ka lang sa rejection. Dito magsisimula ang breakdown natin ng mga eksaktong tactics, yung mga prinsipyo na pwedeng mong gamitin para mas gumaling sa panliligaw. Mga technique na hindi obvious, pero sobrang effective kapag tama ang paggamit. At simula ngayon, gagawin nating structured, numbered list para klaro, step by step, at mas madali mong ma-apply sa totoong buhay. Dahil kung ako nga nagbago ang laro nung college gamit ito, sigurado ako magagamit mo rin sa journey mo. Number 1, the power of scarcity. Nung college, napansin ko na kapag sobrang available ako sa kanya, lagi akong nandyan, laging handang sumagot, laging libre ang oras ko, mas lalo akong hindi pinapansin. Parang mas nawawala yung value ko. Pero nung sinubukan kong bawasan ang presence ko, doon ko nakita ang kakaibang epekto. Ito ang tinatawag na power of scarcity. Sa psychology, kapag ang isang bagay ay bihira o hindi agad makuha, mas nagiging valuable ito sa mata ng tao. Ganon din sa relasyon at panliligaw. Kapag masyado kang clingy or obvious na desperado, nagiging predictable ka at nawawala yung thrill. Nung natutunan ko ito, sinimulan kong maging selective sa atensyon na binibigay ko. Hindi ibig sabihin na cold ako, pero hindi rin ako sobrang available. Kapag may free time siya, minsan sinasadya kong may ibang gagawin ako. At imbes na ako lagi ang unang mag-message, hinahayaan kong siya minsan ang maunang maghanap sa akin. At gumana siya. Mas naging curious siya sa akin. Mas tinatanong niya kung saan ako busy. At mas parang gusto niya akong makilala pa. Doon ko na-realize, hindi mo kailangang habulin ang babae ng sobra. Minsan, ang kailangan lang ay iparamdam na may sariling mundo ka rin, na hindi umiikot lang sa kanya. Kung gagamitin mo ang strategy na ito, importante ang balance. Dahil kung sobra kang magiging distant, baka isipin niyang hindi ka interesado. Pero kung tama ang timpla, minsan available, minsan hindi, nagiging mas exciting ka para sa kanya. Kaya kung gusto mong hindi agad ma-reject, tandaan mo ito, huwag mong ibigay lahat agad. Iparamdam mo na may halaga ang oras mo at doon siya mismo ang kusang maghahanap sa'yo. Yan ang power ng scarcity sa panliligaw. Noong una, akala ko laro-laro lang ang pagiging hard to get. Pero habang tumatagal, napansin ko na hindi pala simpleng pakipot lang ang scarcity. Isa pala itong malalim na psychological trigger na tumatama mismo sa utak ng tao. Ang tao kasi, likas na naa-attract sa bagay na mahirap makuha. Kapag masyado mong ibinubuhos lahat ng effort mo sa isang babae, nawawala yung sense of challenge. At tandaan mo, karamihan sa tao ay mas na-excite kapag may konting struggle. Kapag parang puzzle ka na gusto niyang lutasin, dun siya mas naiengganyo. Naalala ko yung isang classmate ko dati, si Anna. May isang lalaki na sobrang devoted sa kanya, araw-araw nasa tabi. Laging nagpapadala ng pagkain, laging nag-aalok ng tulong. Pero kahit ganoon, hindi siya pinapansin ni Anna. Samantalang may isa pang lalaki, hindi kasing persistent pero mysterious. Hindi mo alam kung kailan siya darating at kung darating ba talaga. Doon siya mas na-hook. Dito ko mas lalong napatunayan ang power ng scarcity. Hindi lang ito tungkol sa pagiging aloof. Ito ay tungkol sa pagpapakita na hindi ka desperate at may sarili kang value. Parang sinasabi mo, kung gusto mo ako, kailangan mong gumawa ng effort din. Kapag na-master mo ito, mas magiging balance ang dynamics ng panliligaw.
Hindi lang siya ang sinusuyo mo, kundi siya rin ay natututo kung paano ka habulin. Sa psychology, ang tawag dito ay reciprocity of attention, kung saan natututo siyang ibalik yung energy na ibinibigay mo. At kapag naramdaman ng babae na hindi lang siya ang may control sa sitwasyon, mas nagiging exciting ang interaction. Mas magiging malakas ang impact mo, at mas mapapansin niya na hindi basta-basta ang presensya mo sa buhay niya. Number 2, the power of confidence. Nung college ako, napansin ko agad ang malaking kaibahan ng mga lalaki na confident at ng mga sobrang mahiyain. May kaklase akong lalaki, hindi siya gwapo at hindi rin mayaman, pero bawat salita niya puno ng tiwala sa sarili. Hindi siya nanginginig kapag may kausap na babae, at hindi rin siya natatakot tumingin diretso sa mata. Alam mo kung ano ang nangyari? Siya yung laging nagkakaroon ng chance, kahit sa mga babae na maraming umaaligid. Psychology explains this clearly. Confidence is linked to dominance signals sa utak. Kapag nakikita ng babae na kaya mong dalhin ang sarili mo kahit sa stressful na sitwasyon, ang subconscious mind niya ay nagtitrigger ng respect at attraction. Parang sinasabi ng body language mo, "Safe ka sa akin kasi alam ko ang ginagawa ko." May isa pang kwento. Minsan may kaibigan ako na lagi niyang inaaral ang mga pick-up lines at kung ano-anong teknik. Pero kapag kaharap na ang babae, nanginginig ang boses niya. Kahit gaano kaganda ang linya niya, bumabagsak dahil wala siyang conviction. Ang resulta? Rejection agad. Dito ko na-realize, hindi pala puro salita ang mahalaga, kundi yung paraan ng pag-deliver mo. Ang simpleng paglakad ng diretso, pagtayo ng matuwid, at paggamit ng boses na buo ay nakakapagpabago agad ng first impression. Kung ikaw ay mukhang sigurado sa sarili, mas nagiging bukas ang babae na makinig sa'yo. Tandaan mo, ang tao ay programmed para magresponde sa lakas ng loob. Kaya nga kahit sa trabaho, mas pinapansin ang may kumpiyansa. Hindi ibig sabihin na kailangan mong magpanggap o magyabang. Ang tunay na confidence ay galing sa pagiging aware sa strengths mo at sa pagtanggap ng weaknesses mo nang hindi ka nahihiya. Kumbaga, hindi ka man perfect, pero alam mong may halaga ka. At yun ang mas nagiging attractive kaysa sa pagpapakitang flawless ka. Kaya kung gusto mong hindi ma-reject, huwag kang magsimula sa labis na pangamba. Dalhin mo yung sarili mo na parang alam mong may ibibigay ka. Dahil sa huli, mas pinipili ng babae yung lalaking confident kaysa sa lalaking laging nagdududa sa sarili niya. Naalala ko nung second year college, may group project kami. Ako yung tipo na tahimik lang, pero may isa akong kaklase na sobrang palaban. Kahit mali ang sagot niya minsan, ang bilis niyang ipresenta at dahil confident siya, mas pinapakinggan siya ng professor. Doon ko unang nakita na minsan hindi pala knowledge ang panalo, kundi yung paraan ng pagdadala mo sa sarili mo. At kung ganoon ang epekto sa klase, lalo na sa mundo ng panliligaw. Sa psychology, tinatawag itong halo effect. Kapag confident ka, nadadala mo lahat ng ibang aspeto mo. Kahit average lang ang itsura mo o simpleng tao ka lang, nagmumukha kang mas valuable dahil may aura ka ng paniniwala sa sarili. Ang subconscious ng babae ay nagkakaroon ng assumption.
Kung confident siya, siguro may dahilan. Baka talagang may worth siya. Pero ito ang twist, hindi ibig sabihin na wala kang kaba. Kahit yung pinaka-confident na lalaki, kinakabahan din. Ang difference lang, marunong silang itago o kontrolin ang kaba na yon. Instead of showing weakness, ginagamit nila yung kaba para maging alert at mas present sa moment. May isang pagkakataon, tinanong ko yung kaklase kong confident kung paano niya nagagawa yon. Ang sagot niya simple lang, hindi ko iniisip kung marereject ako. Ang iniisip ko, baka ma-miss ko yung chance kung hindi ako kikilos. Grabe, doon ko natutunan na minsan overthinking ang tunay na kalaban natin, hindi rejection mismo. Kung gusto mong maging confident, hindi kailangan ng magic formula. Practice lang ng konti araw-araw. Makipag-usap sa ibang tao, magtanong sa cashier, makipag-small talk sa kaklase o office mate. Yung maliliit na bagay na yan, kapag lagi mong ginagawa, unti-unti kang magiging natural na confident. At higit sa lahat, alalahanin mo, confidence is contagious. Kapag dala mo ito, mas naa-attract hindi lang ang babae, kundi pati ang mga tao sa paligid mo. Mas nagiging madali ang lahat. Career, friendships, at syempre, love life. Number 3, the power of listening. Nung college ako, may tropa akong sobrang lapitin ng babae. Hindi naman siya gwapo, hindi rin siya mayaman, pero napapansin ko na tuwing may kausap siyang babae, parang laging interesado sa kanya. Curious ako, kaya inobserbahan ko. Alam mo kung anong sikreto niya? Hindi siya yung laging salita ng salita. Ang ginagawa niya, marunong siyang makinig. Sa psychology, malaking factor ang active listening. Kapag nakikinig ka ng totoo, nararamdaman ng babae na binibigyan mo siya ng halaga. Yung simpleng pagtango, pagtatanong ng follow-up question, at pag-alala sa maliliit na detalye, yan ang nagpaparamdam sa kanya na special siya. Sa totoo lang, bihira ang taong tunay na nakikinig. Kaya kapag nagawa mo ito, agad kang nagiging iba sa karamihan. Naalala ko isang gabi, nagkukwento yung kaklase naming babae tungkol sa stress niya sa bahay. Karamihan sa mga kasama naming lalaki, puro advice agad ang binibigay. Tipong, wag mo na isipin yan o kaya ganito na lang gawin mo. Pero itong tropa kong mahusay makinig, tahimik lang, tapos sabi niya, "Ang hirap pala niyan, pero buti kinaya mo." Boom! Ayun, nag-smile agad yung babae at parang gumaan ang loob. Ang sikreto dito, hindi lang basta pakikinig. Kailangan mong iparamdam na naiintindihan mo siya. Ang tawag dito ay empathetic listening. Hindi ka lang nagpo-focus sa salita niya, kundi pati sa emosyon sa likod ng mga salita. At kapag na-feel ng babae na safe siya sa'yo, doon nabubuo yung trust. Minsan, mas malakas pa ang impact ng pagiging listener kaysa sa pagiging smooth talker. Kasi kapag ikaw yung taong laging nakikinig, nagiging comfort zone ka. At tandaan, kapag naging comfort zone ka ng isang babae, mas mahirap na mawala ka sa isip niya. Kaya kung gusto mong gumaling sa panliligaw at iwas reject, tandaan mo ito, makinig ka ng totoo. Kasi sa bandang huli, hindi lang looks o pera ang hinahanap ng babae, kundi yung lalaking marunong rumespeto at magbigay halaga sa nararamdaman niya.
Kung iisipin mo, napakasimple lang ng pakikinig. Pero bakit sobrang hirap gawin ng karamihan? Ang sagot, kasi mas sanay tayong magpahayag kaysa makinig. Lalo na sa panliligaw, karamihan ng lalaki gustong magpakitang gilas, yung tipong kwento agad ng achievements, yabang sa hobbies, o kung ano-ano pang kayabangan. Ang problema, imbes na mapahanga mo siya, parang nawawala tuloy yung connection. Ang babae kasi, natural na mas expressive emotionally. Gusto nila yung may nakikinig at nag-iintindi. Kapag ikaw yung lalaki na hindi lang basta nag-aabang ng turn mo para magsalita, kundi tunay na tumatanggap ng sinasabi niya, agad mong na-activate yung tinatawag na psychological bonding. Ito yung pakiramdam na may tao siyang pwedeng pagkatiwalaan ng damdamin niya. Naalala ko, may kakilala akong babae na laging nagrereklamo na lahat ng nanliligaw sa akin puro tungkol lang sa sarili nila. Doon ko na-realize na ang pakikinig ay parang rare skill na hindi kayang tapatan ng kahit gaano karaming papogi o paporma. Kaya yung tropa kong marunong makinig, kahit hindi siya stand out physically, laging may chance dahil nararamdaman ng babae na naiiba siya. Sa psychology, may tinatawag na mirror listening technique. Simple lang ito. Inuulit mo sa ibang paraan yung sinabi niya para ipakita na gets mo. Halimbawa, kung sinabi ng babae, "Nakakapagod sa trabaho, lagi na lang OT," pwede mong sagutin, "So parang wala ka ng oras para sa sarili mo?" Simple lang, pero dito nararamdaman niya na nauunawaan siya. Kung mapapansin mo, halos lahat ng successful na tao sa relationships, hindi lang magaling magsalita, kundi magaling din makinig. Kasi ang totoong charm hindi lang sa kung ano ang sinasabi mo, kundi kung paano mo pinaparamdam sa iba na importante sila. Ang sa panliligaw, mas malaki ang tsansa mong hindi ma-reject kung ramdam ng babae na hindi siya invisible sa'yo. Kaya kung seryoso ka talaga sa babae, practice mo to. Sa bawat usapan, tanungin mo ang sarili mo, naririnig ko ba siya? O iniisip ko lang kung ano ang isasagot ko? Kasi minsan, ang pinaka-romantic na bagay na pwede mong ibigay ay hindi bulaklak o regalo, kundi yung tainga at atensyon mo. Sa opisina na mapapansin mong may isang tao na hindi masyadong nagsasalita, hindi siya yung tipong palaging bida sa usapan o lagi sa spotlight. Tahimik lang siya, ginagawa ang trabaho niya, pero mapapansin mong maraming babae ang curious sa kanya. Ang sikreto, mystery. Ang hindi pagsasabi ng lahat tungkol sa sarili mo ay nagiging isang malakas na psychological weapon. Halimbawa, may office mate akong ganito. Hindi siya mahilig magkwento ng personal life. Kapag tinatanong ng mga kasama namin, sagot lang niya ay maikli at diretso. Pero dahil doon, mas lalo siyang nagiging interesting. Kasi sa psychology, kapag kulang ang impormasyon, natural na gugustuhin ng tao na punan ito. At sa kaso ng mga babae, mas nagiging intriguing ang isang lalaking may tinatago. Kung ia-apply mo ito sa panliligaw, huwag mong ibuhos agad lahat ng tungkol sa'yo. Huwag mo ring ikwento kaagad lahat ng secrets o struggles mo. Bigyan mo siya ng reason para lagi siyang magtaka. Ang bawat sagot mo dapat may bitin para siya mismo ang maghanap ng susunod na clue tungkol sa'yo. Ito ang nagbubuo ng attraction Yung psychological hunger na makilala ka pa ng mas malalim. Sa trabaho, mas nagiging effective ito, lalo na kung ikaw ay consistent. Hindi pwedeng sa umpisa lang misteryoso, tapos biglang oversharing kinabukasan. Dapat balance, alam niyang approachable ka, pero hindi ka open book. At dito pumapasok ang psychological advantage. Kapag hindi ka madaling basahin, mas mahirap kang i-reject. Kaya kung gusto mong mas lumakas ang presence mo, maging gaya ng mga taong may aura ng misteryo, hindi kailangan ng sobrang effort, kundi tamang timing at tamang pagkontrol ng impormasyon tungkol sa sarili. Tandaan, minsan ang pinakamatinding lakas ay nasa mga bagay na hindi mo sinasabi. May isang babaeng office mate na palaging curious sa kanya. Lagi siyang nagtatanong, "Saan ka nag-weekend? O kaya may girlfriend ka na ba?" Pero ang sagot niya ay laging simple, minsan may kasamang biro at hindi diretso. Ang resulta, mas lalo siyang kinikilig at nag-iisip. Dahil hindi niya makuha ang buong kwento, lagi siyang nag-aabang sa susunod na pagkakataon na makakausap siya. Ito ang epekto ng mystery. Nagiging parang puzzle ka na gustong lutasin ng isang babae. Sa psychology, ito ay tinatawag na Zeigarnik effect, kung saan ang utak ng tao ay mas naa-attract sa mga bagay na hindi pa tapos o hindi pa kumpleto. Hanggang sa dynamics ng panliligaw, kapag hindi mo agad binubukas ang buong libro ng pagkatao mo, mas lalong tumitibay ang kanyang interes. Pero dapat tandaan, iba ang mystery sa pagiging cold. Kapag sobrang sarado ka, baka isipin niya na wala ka talagang pakialam. Kaya ang tamang paraan ay magbigay ka ng maliliit na piraso ng impormasyon, mga kwento na intriguing pero hindi buong buo. Para bang trailer ng pelikula, sapat lang para gusto niyang panoorin ang buong palabas. Sa opisina, epektibo ito lalo na sa casual na usapan. Halimbawa, kapag tinanong ka kung bakit ka late, imbes na magbigay ng buong detalye, pwede mong sabihin, "Long story, baka someday ikwento ko." Ngiting misteryoso lang, tapos balik sa trabaho. Ang ganitong sitwasyon ay nagiiwan ng spark na hindi niya agad malilimutan. At dito mo makikita ang advantage, habang ang iba ay todo effort sa pagpapatawa, pagbibida o pagpapakitang gilas, ikaw ay nagiging kakaiba dahil sa simplicity at mystery. Ay sa mata ng isang babae, yun mismo ang nagiging dahilan kung bakit ikaw ang mas tumatatak. Sa lahat ng ating napag-usapan, isang bagay ang malinaw. Ang psychology ay isang makapangyarihang sandata sa panliligaw, lalo na kung tama ang pag-apply. Hindi ito tungkol sa panlilinlang, kundi sa pag-unawa kung paano gumagana ang isip at damdamin ng tao. Kapag marunong kang makiramdam at magbigay ng tamang emosyon, natural na mas nagiging bukas ang babae sa iyong presensya. Una nating nakita ang kahalagahan ng confidence. Kung wala ito, kahit gaano ka pa katalino o kagwapo, mabilis kang mawawalan ng appeal. Confidence ang unang signal na nagpapakita sa babae na kaya mong panindigan ang sarili mo, at dito nagsisimula ang respeto at interes. Pangalawa, mahalaga ang active listening at empathy. Sa simpleng pakikinig ng totoo, Ipinapakita mong hindi lang sarili mo ang iniisip, kundi kaya mong pahalagahan ang damdamin at kwento ng babae. Psychology teaches us that people are drawn to those who make them feel seen and heard. At ito ang susi para hindi ka ma-reject. Pangatlo, hindi pwedeng mawala ang body language at presence. Sa trabaho man o personal na buhay, 90% ng communication ay non-verbal. Ang maayos na tindig, eye contact, at natural na pag-smile ay nagsisilbing silent signals ng attraction. At kahit hindi mo sabihin, nararamdaman ng babae ang iyong confidence. Pang-apat, nakita natin ang value ng humor at lightness. Sa gitna ng pressure o seryosong sitwasyon, ang marunong magpatawa sa tamang paraan ay nagiging magnet ng attraction. Humor creates emotional safety, and emotional safety builds trust. And kung may trust na, mas malaki ang tsansa ng koneksyon. Panglima, huwag natin kalimutan ang respect at authenticity. Kahit gaano ka kagaling sa strategies, kung hindi totoo ang ipinapakita mo, madali kang mahuhuli. Ang respeto sa babae, sa oras niya, at sa boundaries niya ay hindi lang nagpoprotekta sa reputasyon mo, kundi nagpapakita rin ng maturity. Sa kabuuan, ang psychology ay hindi magic trick kundi guide para maging mas mahusay na tao. Kapag natutunan mong i-apply ito sa panliligaw, mas magiging natural ang galaw mo, mas maiwasan ang rejection, at mas madali kang makabuo ng tunay na connection. Hindi dahil sa manipulasyon, kundi dahil alam mo kung paano makipag-ugnayan ng tama. Kaya kung gusto mong gumaling sa panliligaw, tandaan ang mga susi: confidence, empathy, presence, humor, at authenticity. Ito ang limang haligi na hindi lang makakatulong sa love life mo, kundi pati na rin sa career at personal growth mo. And sa dulo, hindi lang babae ang maa-attract mo, pati ang respeto ng lahat ng tao sa paligid mo.